Guys, nangyari dito, nasabit na naman yung kawad ng kuryente rito, pati kawad ng mga telephone wire dito. Oh.
Kaya nga po.
Nangyari dito?
Tanga-tanga niyo kasi! Diyan lang ko lang.
Ayun, oh.
Kaya, sakto lang. Kaya, dahan-dahan lang.
Tanga na mo!
Uy! Ingat.
Padre!
Sumabit yung wire eh, oh. Okay.
Putol tuloy.
Okay, traffic na tuloy ito rito. Pero hindi naman sila yung una nakasabit dyan, di ba?
Oo.
Hindi sila eh.
Kaya nga eh.
Oo.
Yung may unang ano, truck na dyan nakasabit. Tapos eh, ngayon, hanggang dun.
Oo.
Alam mo, punta yung truck dun, oh. Yung wire dun.
Kaya pala, oh. Ayan.
Okay na.
Oh, kaya putol-putol. Oh. Awit na nangyari dito sa wire na to. Oh. Ayan. Nagkawendang-wendang na yung wire dito. Ayun, oh. Okay. Ayan. UWF 440. Pero hindi naman sila yung unang nakasabit dito. Iwanan nyo na, oh. Iwanan nyo na. Iwanan nyo na lang. Okay, ayan, nagka-traffic-traffic na tuloy. Boss! Hoy! Awit. Kanina kasi may dumaang ibang truck dyan, hindi naman sila yung nakasabit dyan eh. Siyempre nung dumaan sila, ayan, tinamaan nila, siyempre malaki yung kanilang sasakyan eh, oh. Oh, ayan. Ito sa kabila, natumba na yung poste, kaya dahil nahila yung wire eh, oh. Oh. Awit ko. Pag may dumaan dito malaking truck, sasabit dito mga wire na to. Ang lalaki na ito. Awit na to. Oh.
Ayan. Paano to? Awit pati yung motor, oh. Lah. Grabe, naipit yung dalawang ano rito, dalawang motor riders eh, ng Food Panda, pati yung Grab Food. Yung poste nga ro natumba, oh. Sumandal dyan sa may McDo. Ayun, may dumaan truck doon, oh. Lalo na naman, awit. Dito guys, bumagsak dito sa may ano ng McDo yung poste. Ayan, nabali yung poste rito. Ayan, oh. Dahil, ayun pa pala, sa kabila pa pala. Hindi lang pala isang poste yung naapektuhan dito ng pagkahila ng mga malalaking wire dito ng telephone wire, ayun pati ng internet, eto, grabe. Ayan. Ayan, tumama rito sa ano ng Puregold McDonald's. Ayan. Yung nakalaylay yung wire kasi nahatak nung dumaan truck kanina. Ayan, pag may dumaan ulit malaking truck dyan, masabit na naman. Ayan, gabi pa naman, paano magagawa ng solusyon yan? Gabi pa naman. Ayan, oh. Ayan. Dalawang poste na yung tinumba yung wire na yan. Yan, kaya malaking problema to para sa mga may connection ng internet dito sa Almar. Yan yung kanilang mga connection ng internet, malamang wala na silang mga wifi ngayon. Ayan.